<coughs> So maayong buntag, mga idol. Sa tanan akong followers diya, maayong buntag sa inyong tanan ug sa mga viewers. At saka din sa non-followers ko, maayong buntag sa inyong tanan. God bless you all. Sana nakapamahaw na ang tanan. So ano ta karon sa atubangan sa atong kamera, mga idol, kay para mag-utan ta og takway. So kining takway, mga idol, mo ni siya ang gitawag nga takway. Gitawag ni siya nga takway sa Bisaya nga version. So kini gamot ni siya sa usa ka gabi. So mo ni kakahapon nga ganap nga nagutan mig gabi. So kini wala na mo giapil kay <coughs> ilain na mo ni pagluto. So kini ato ni siyang hinluan, mga idol, kay para ato ning kuan, luto na to ni siya unya udto, kanang himo na to ni siyang ununan, inununan. So kumbaga pa, dili lang kay ang isda ang atong himuon inununan, kini pod mahimo ni siyang ununan. So daghan ni siya diri, mga idol. So mo ni siya kadaghan, mga idol, oh. Mo ni siyang takway. So pagkalami kay ni, mga idol. So ato ni siyang hinluan, mga idol. Ang paghinlo dani mo gud, mga idol, kay kuti mo gud kayo. O kay sa una mo gud kabalo ko dani hinlo sa una, sa siguro bata pa ko. So kinahanglan pangwaon man gani mo ng mga iyang mga labit-labit sama ni mga idol, oh. Mo ni iyang kuan, kung baga pa iyang tawag na ng, oh, kini mga ingani iyang panit. So kinahanglan imo gina siyang kuwaon sama na na, oh. Kay kung dili mo kunin mo na siya kuwaon, mao man ang kuan. So ang uban kasagaran naay tao gid ani nga kabalo gid sila manguha, kabalo gid sila mo magkuha og kuan, pero sa ako lang, sa akong kabayan lang, ako ni siyang ingay nga nao, no. <laughs> So tuyok-tuyoko na ako ni siya. So oh, dali ra kayo, oh, di ba? Oh, ako ra ni siyang tuyok-tuyoko na inganahon inganahon sama ra sa nagdula-dula ka. Oh, dali <laughs> dali ra di gid siya day. Oh, teknik lang, mga idol. So oh, teknik-teknik lang ko di ang pagkuha ni. Oh, di ba? Oh, nakuha na. Oh, dali ra kayo. So inganaon lang ko na to nga sama nga naghilam-hilam ra ta sa atong kuan. <laughs> Oh, di ba, mga idol? Oh, nakakuha na ta, so makautan na ta karon. So lami kini, mga idol, kay suka ra atong isawsaw na ni. So the best kini nga utan, mga idol. So kagahapon kay ang atong giutan kagahapon kay katong mayang punuan ug ang iyang unod ug iyang pungol. So karon na sad kini na sad ang iyang kuan, gamot. So pagkalami bagay kaya na ni, mga idol, the best kay ni, mga idol. So asa ra na ko ibaylo ni, mga idol, ang karne, mga idol. Ang karne lami manggaling, pero kini mas lami gini kayo. Walay kontra sa atong lawas. So da napay siya sustansya nga makuha nato. Tapos siya ay antioxidants man siguro. O kung nasayop lang ko, mga idol, i-comment lang down below, mga idol. O dagan salamat, mga idol, God bless you all. So muna ni siya ang takway. So pagaluto na nako ni siya karon. So i-update na lang mo kung unsay luto dani unya. So dagan salamat, mga idol. God bless you all.